Ito yung
Yan po mga kabayan, ang gagawin natin, itong laptop daw na to, problema, mabagal, sabi ng may-ari. Hindi naman siya luma-luma, hindi naman siya modelo. Yun lang, mabagal. Lahat na ginawa dito. Pinoprogram, kung ano-ano, mabagal pa rin. So nabwisit na yung may-ari, sabi niya, anong gagawin natin? Since meron kaming kasamang magaling na IT, ito rekomendasyon niya. Lagyan ng, palitan itong
RAM.
DDR. RAM ito.
Papalitan yung RAM.
Ah, ito yung RAM. Yan. Ito yung memory.
I-increase yung memory size.
Yun, increase daw yung memory size. From anong size before?
4 GB.
4 GB magiging 12 GB.
12 GB.
Times 3. Naging times 3. Naku, bibilis na sigurado ito. Tapos, master, ano naman para saan naman to, master? Ba tayo bumili nitong Lexar? Ang tawag dito, hard disk.
Yan ay hard disk.
Ah, ito yung hard disk. Ilalagay mo rin ito sa loob.
Oo, papalitan natin yung hard disk niya na HD to SD.
HD to SD. Naku, yung palang ano nun. Bibilis din siya. So, yun lang.
Tapos, para magamit niya yung old hard disk niya, bumili kami ng enclosure para magiging external drive na niya.
Ah, enclosure. Okay. So, tataas ngayon yung ano niya, capacity. Tapos, pwede ito external.
External drive niya.
External drive na lang.
Oo.
Ano capacity ng external drive?
Kung anong capacity nitong old hard disk niya. Kasi ito, para sayang naman kasi gumagana pa to.
Ah, okay.
So, gagamitin natin. So, ilagay natin to dito.
Ito ilalagay dito. Ito ilalagay sa loob. So, mababakante na to. Wala na yan. So, external na lang. Magpa-plug na lang.
Tapos itong bagong binili natin na SD, ito yung ilagay natin dito.
SD. Ah, okay. Ito, magiging kapalit dyan. Ito, parang di sayang, lalagay dito.
Oo. Tama.
External. Di, lahat yan. May ano na yan, hard disk yan.
Oo.
Naku, di lalaki yung capacity. Tapos yung memory, kapalitan niya ng RAM.
So, ito yung RAM, yung laptop niya, dalawa yung slots. So, ito ay 4 GB original. Tapos, bumili kami ng 8 GB. So, kaya, magiging 12 GB na to.
Galing ah.
So, lalakas na to. Sana
From 8 GB to 12 GB.
From 4 GB, oo, dagdagan lang natin ng RAM.
4 GB to 12 GB.
Hindi natin to tatanggalin. Kasi dalawa yung slots niya.
Ah, okay.
Ngayon, kailangan natin ng cutter. Eddie boy, pahiram ng kutsilyo mo.
Ito na lang, pwede naman yan.
Basa, basa.
So sa ganung paraan, bibilis na yan yung laptop. So ganun lang pala mga kailangan.
Oo.
Yan ang initial ano.
Yun ang kailangan pag yung laptop mo ay ano pa, gumagana pa, tapos naka i4 5 yata tong laptop na to.
Pwede. Kumbaga sayang naman.
Sayang, sayang naman, oo.
Hindi, sayang siya, hindi naman siya talaga ano eh, kumbaga lumang-luma.
Oo.
Ayos pa, problema lang ng may-ari nito, mabagal.
Oo, yan.
Gusto lang niya talaga pabilisin. So magkano naging puhunan ng may-ari natin ito? Magkano binili dito ng may-ari?
28, lahat 280.
280.
Itong RAM niya parang nasa ano lang yata to, 100, 100.
Tingnan nga natin yung magkano yung mga presyo nito para upgrade nga natin. Lexar 125. Ito yung, ano yung Lexar 120?
Ito yung SSD.
SSD 125 riyals. Tapos Twin DDS 120. 122. Ito 120. Yung RAM. Tapos ano pa bang binili natin? 35. Ito 35 lang pala to. Case lang to eh, no?
Enclosure lang yan, casing lang.
Enclosure lang, parang casing. Instead na ganito, ilalagay dyan para hindi siya nakahubad.
Mabait yung ano kasi from 350 binigay niya ng 125. Originally from 350 binigay lang niya ng 125 riyals.
350. 125 riyals na lang.
Mabait, mabait. Tapos ito, instead na 100, binigay lang niya ng 35. Tapos ito naman, instead of hindi kami binigyan ng <laughs> discount.
Okay, so ang total niya, so puhunan na may-ari dito, 280 riyals. Sa 280 riyals, bibilis na yung laptop niya.
Kaso after nito, idol, kailangan pa nating mag-install ng operating system dito sa bagong SSD.
Yun yung magiging ano mo, ano mo siya, ipaprogram mo ng ganun.
Oo, mag-install tayo ng ano, Windows 7, Windows 10 yata or Windows 11.
Okay. Hindi na re-reformat yan. Ganyan na yan.
Hindi na natin ito pakialaman.
Kung ano yung dati niya, yun pa rin yun. Nandun pa rin. Walang i-reformat, i-ano, walang ganun. Parang kumbaga, dumagdag lang siya ng capacity talaga para bumilis.
Oh.
Mukhang maganda yun, ha.
Okay. So ilalagay natin to dito sa slot niya. So ngayon may dalawang RAM na tayo. Gamitin natin. Yun.
Yun palang ginagawa ng mga IT, ha, para bumilis, ha.
Tapos tanggalin natin to.
Ilang ano yan? Ilang GB yan? Anong capacity niya? Nakalagay ba dyan?
Ano to eh? Nasa 500.
500 GB.
500 GB din.
Tapos ipapalitan mo nitong
500 din. 500 din to.
500 GB. Di almost 1 terabyte na yun pag pinagsama.
Mm. Oo, pero external lang yung isa.
External to. External to. So pag may mga ginagawa siya, pwede niya i-save dito lang sa internal.
Oo. Pwede niyang ilipat. Oo. Oo.
Ngayon kung gusto niyang hindi mapuno to, dito niya ilalagay sa external.
Tama, tama. Oo.
Bakit naman kailangan pang palitan to? Eh,
Kasi sa ito yung old technology kasi gamit, ang gamit ito plates lang gamit nito eh.
kung,
Pagbuksan mo to sa ilalim, parang may hard disk to na nakaikot. Hard disk yung parang disc yon.
ah, okay.
Ito naman si S ano, ito naman si SD SSD. Ano to, parang diskless na to. Diskless na ang gamit na technology nito.
Ah. So, may epekto ba yun sa pagbilis?
Oo. Kasi hindi na iikot kasi ito iikot pa to eh.
Bakit? Bakit? Ah, okay. Kumbaga sa sasakyan, ito yung mga lumang sasakyan, mga karbo-karburador, ito computerized na.
Dito hindi na to iikot tapos oo, tama.
Ganun ang ano niya, bibilis.
So, kung tingnan mo rin yung weight niya, ang gaan-gaan nito kasi plastic lang to eh.
Ah, okay.
Ganon.
So may kinalaman nga sa bilis.
Mm. So, ngayon,
Tama, para hindi masayang, kasi kaysa itabi, gawin na lang ng case para nagagamit pa. External.
oo, mahal.
Mahal din ang external hard disk. Mahal. So may 500 siya external, yung luma. Tapos may nakakabit ng bago.
Mm. Oo.
Ito pala itsura nun. So, ito ba yung mga latest ngayon?
Oo, mga SSD na ngayon.
Anong advantage nito? Magaan, hindi na umiikot-ikot na sinasabi mong
Oo, mabilis na.
mabilis niya. Kumbaga, ano talaga, high-tech na to. 512 M, ano pala ito yun, 512 GB.
Mm.
Ako, yun lang pala ang ano yun ah. 280 na puhunan. Ganda ng laptop niya. Kasi may-ari nito, sumasakit na ulo niya.
Mm.
Pag binuksan niya, ang tagal daw bago mag-open. Ang daming mga initialize. Nagbubot pa.
Mm.
Okay. So ito po yan. Ha. Ito na yung bago. Kinabit niya na. Bagong hard disk, 512 MB, latest model. Ito yung memory. Yan, nakabit niya na pareho.
Okay na, idol.
So, ayos na. Okay, close na natin. Ganun lang naman kadali. Ang tingin ko lang mahirap dito, Pag binuksan ng IT natin, siyempre, poprogram-program niya pa yan. Yung mga polishing pa siyang gagawin dyan. Tsaka testing, tetest niya. Tapos itong price na nagastos niya na 280 riyals to ah, mga kabayan, hindi ito peso. 280 riyals. Para ma-convert sa peso, ang palitan ngayon ay 15.46 sa akin. Iba-iba. Pag sa mga padalahan, 15.60, 70, depende. Ganun yung range. Yung sinarado niya na yung lagayan ng hard disk. Hindi niya na itatanong mga kabayan. Ito pong tagagawa natin. Dati itong instructor to ng informatics. Magaling tong IT.
Idol.
Oh, wag na daw, yung kabayan ha, wag na daw sabihin na siya ay nagtuturo. Sabihin na lang siya ay isang ordinaryo lang na nagbubuo-buo ng laptop.
Habol.
Pero magaling to magbubuo ng laptop. Naku, unti-unti na nabubuo. Para nang ano, kahit di na pala kailangan bumili ng bagong laptop yung may-ari nito. Tama yung sabi ko sa iyo, Idol. Kahapon, kung bibili tayo, tayong dalawa lang, hindi naman tayo IT. Hindi natin, ano yan, hindi natin alam yung mga ganyan.
Mabagal. Mababagalan sa ano.
Pag may kasama tayong IT, naku, ganda pala niya, enclosure niya, parang
Ay, naku, ang ganda naman itong enclosure ni Eddie Boy, oh. Makabili na nga tayo ng ganito.
casing talaga.
Sana bumili na lang ako pala kanina. Meron pala akong extra hard disk dito.
Maganda to. Magkano lang ha? Mura lang ha? 35 riyals lang.
Oo.
May kasama na kayang cable?
Oo. Maganda. Mayroon. Naku, Eddie Boy.
Ito. May kasama ng cable.
Oo, may nasa likod pala. Akala ko wala.
Ayan, may cable. Pero maganda talaga.
Nako, ang ganda pala, Eddie Boy.
Naku, parang hard disk. Ang nipis pa.
Nako, oh.
Ang nipis niya oh.
Oo.
Ito na pala yan. Parang kumbaga sa ano to sa cellphone, casing siya.
Oo.
Ilalagay mo sa casing para hindi masagwa. Yung mga nabibiling hard disk, ganyan lang din naman yan eh.
Sa lampak mo lang, oh.
Naka-casing lang eh.
Nako.
Yan, salpak lang oh.
Wala na.
Plug and play lang. Yan na.
Ayun.
So lahat ng dati niya nandyan.
Oo, lahat ng laman niya.
Lahat ng laman nitong laptop napunta dyan. So empty ngayon tong bago.
Oo. Oo.
Oh, okay ah.
Itago niya to, idol.
Tago niya to kasi marami siyang ano dito, important files, mga personal files niya nandito.
Oo. Oo.
Ah, okay.
Nandoon yung mga ano niya, mga files files.
Oo, alam niya na yung mga files files na hinahanap niya. So ito lang yun. Kaso, hindi natin pwede pakialaman to. Baka maano tayo ng cybercrime, ano na lang dito. Makasuhan tayo ng cybercrime case ng may-ari nito. O yan.
Okay na yan, idol.
Ito lang. Ito na yung dati niya. Magagamit niya na to.
Ngayon, ang next move natin, ano na, mag-install na tayo ng OS, operating system.
Ay, ba't mag-install pa? Kasi binago.
Bago yung hard disk eh.
Ah, yung pala yung pag binago yung hard disk, kailangan mag-install ng operating system. Bagong operating system na ilalagay.
Tapos bibili pa tayo ng ano dito, license. Siyempre.
Ah, naku, magkano naman yung license na yun?
Mura lang yung license ng Microsoft.
Pero pwede rin walang license. Pwede rin yung mga ano na lang.
Pwede rin. Oo. Pero mas maganda may license kasi ano,
Ah, yun. Na-update.
update tapos legal kang gumagamit.
Ah, okay, okay. Sige, di mamaya tingnan natin pagka inopen natin. So sa ngayon, tinapos na natin yung hardware. Susunod natin software, programming. Ayan, oh, galing talaga.
At ito na yung Toshiba na pinaayos. Ayan. Mabilis na mag-response. Oo, mabilis na. Ayan. Mabilis na po siya. Maayos na po at may pagbabago na talaga. Ayan. Thank you for watching. It's Pinoy KaEDventure. Maraming salamat kay Matt at ating voice over na si Tony.